Morning po. Bubuksan ko po yung order ko. Paborito ko po ito. Napabili ko po kasi yung darling ko, hindi siya makabili-bili. Kaya nag-order na lang ako.
Wow. Wala kasi nagtitinda dyan tayo.
Wala sa ano? Sa Sunshine.
Eh, wala, wala na doon. Dapat bumili kami nung nag-ano kami tayo.
Tagal ko na pinapabili sa kanya to. Paborito ko itong pagkain. Pag nagugutom, gusto ko may ano, may kinakain-kain. Eh, ito lang. <laughs> Egg cracklets. Paborito ko po ito. Tagal ko na pinapabili ito, hindi siya makabili-bili. Kaya nag-order na tuloy ako sa ano online. Egg cracklets. <laughs>
Mahal ko isang daan yan tay.
Okay lang yun. Hindi, hindi ka naman nakakabili.
Kasi yung bilog dati binili ko, di ba? Ang dami-dami noon.
Hindi ka makabili-bili sa ano, pinapabili kita eh. Ito po. <laughs> Ito na lang po kainin namin, almusal. Pwede na to.
Ang paborito mo.
Paborito ko po kasi ito eh. Hindi siya makabili-bili sa ano, wala raw sa ano. Doon sa grocery. Kaya nag-order na lang ako. Ito na lang po ang aming kakainin. Coffee with milk. Akin lalagyan mo yung stainless. Lagyan ko. Stainless.
Huwag na.
Ito na. Isa. Uh, yun lang po ang kain namin.
Kain po tayo. <laughs> Ito po. Ito lang po ang aming ano, ito lang. Yan lang po ang aming ano, pagsasalor ngayon ng aking partner. Kape, egg cracklets. Almusal na rin po ngayon. Salamat po sa panonood. Bye-bye po. Magandang umaga po.